Robbery at multiple homicide. Yan ang mga kasong hinarap ngayon ng suspect sa pagpatay sa isang mag-ama sa Zone 1, Iponan sa Cagayan de Oro City. Base sa investigasyon, naka-duty ang security guard na si Mario Mahayag kasama ang 12 anyos na anak sa isang warehouse nang umatake ang suspect na si Alijo Taguig. Pinaghahampas umano ng tubo ni Taguig ang mag-ama, tsaka tinangkang magnakaw ng gulong sa warehouse. Inamin naman ito ng suspect na dati ring empleyado ng warehouse nang madakip siya ng mga otoridad.
Unsa imong gihimo nga imong gibasulan, sir?
Magsunod niya ito gabi.
Kwento ng asawa ni Mahayag, ang mister niya raw ang nagpumilit isama sa duty ang kanilang anak. Patuloy pa rin ang investigasyon sa kaso. Sa kulungan din ang bagsak ng isang suspect na namukpok umano ng martilyo at pumatay sa kanyang kapitbahay sa Corrales Street, Cagayan de Oro City. Ayon sa pulisya, sinugo ng suspect na si Rene So ang biktimang si Ruel Escuadro at biglang pinagpupukpok ng martilyo. Sugatan din ang ama at kapatid ng biktima na hinataw naman daw ng palakol ni So.
Kay daghan ng tawo nga iyang gi naabot siyang una nga iyang patyon.
Pero ayon sa suspect, may alitan daw sila ng biktima kaya niya nagawa ang krimen.
Ito ko balay, nakita na nako so kanang daplin kalsada. Na timingan ako. Ito ang gigawasan. Ito, guna lang ang martilyo.
Inihahanda na ngayon ang mga kasong isasampa laban kay So.